Tingnan natin tong bangkang parating mga idol. Ang dami raw itong huli.
Sino ba yan?
Ha?
Sino yan?
Si Waray.
Ayan, baka magbinta.
Oh, yan meron yan mga idol. Meron daw huli ito. Marami daw. Uh, balita lang ng mga naglautan. Ito, ito, tinutumbok tayo nito ngayon, oh. Babanggain tayo nito, babanggain. Yan oh. Si Waray. Oh, yan oh. Half moon. Ang bangka niya. Ang ganda oh. Ganda ng view. Oh, relax na relax pag may huli oh. Ganda. Ayan oh. Oh, may mga pasalubong, sumalubong, mga tropa na tutulong oh. Para hindi mahirapan magbuhat. Oh, kayang-kaya na nila yan eh. Kayang-kaya na nila yan. Lalaki ng katawan niya no, mga idol oh. Oh. Oh, bibidyohin ko na lang ito mga idol. Oh. Si Waray oh. <laughs> Oh, yun. Uh.
Hmm, ginagod.
Meron?
Ma gaan lang naman ito mga idol, magaan lang.
Subukan na mga plastic na.
Mga plastic! Saan ang plastic?
Sana mga plastic, abo kayo mga plastic, mga plastic.
Ha?
Aga gargales?
Ala, nauna ka pa sa akin eh.
Ha?
Nauna ka naman sa akin ng alis eh.
Kita sila.
Wala, wala good.
Panis!
Ah, panis.
Panis!
Panis mga idol. Ayan oh.
Ba, panis.
Ayan oh.
Magkano daw wala kilo?
Ah,
Nang
Tulingan.
sixty na ang kilo ng tulingan, nagbago na ang presyo ulit. Oo nga, tumaas na daw. Wala na eh.
ah tumaas na, sixty. Dati fifty.
Tumaas na ang kilo ng bigas.
Dati nga, thirty lang.
Dati fifty ang kilo. thirty. Ayan, sixty na mga idol. Gawa ng tumaas na ang buwan.
Ay, Wala si champion yan.
<laughs> Jong, Jong. <laughs> Tumaas na ang buwan. <laughs>
Tumaas na ang buwan.
Ayan mga idol, ang tulingan, oh.
Mataas ng buwan, mataas na ang isda. Tumaas na nga.
Ayan, oh.
Hati-hati.
Hati-hati na lang daw, mga idol.
Takot ni B J.
Ah, uh,
Hati-hatiin nyo na yan.
Oo!
ito mga huli niya, mga matambaka yan mga idol.
Ano, bibili kayo? Hindi.
Oo, oo.
Matambaka at saka tulingan mga idol.
Bilangin, forty tayo, akin sobra.
Ayan.
Kuha na, kuha na. Hati-hati.
Oh, kuha na na tayo, kuha na.
Wala na kayo tagdadalawang piraso, akin na ito.
Oh.
Ay, kukuha akong dalawa, pahingan dalawa.
Eh, kuha na kayo.
Pagkagalong piraso.
Kuha ko dalawang piraso.
Ayan.
Tatluin ko ng akin.
Akin, tatlo. Medyo maliit itong akin eh.
B J. B J, kuha na.
Ah, ano. Salamat mga idol.
Ay, mama Justin eh, sabi ko lang eh.
Ito mga idol, oh, mga akin, oh. Oh, maliliit lang.
Kinuha na lahat.
Ayun, dinagdagan ni paring Waray. Ayan, oh. Salamat.
Bibili kayo, tiya? Ilang kilo?
Salamat, oh.
Kukuha lang ako tiya ng plastic ha.
Oh, thank you.
Kiluhan.
Sabi mo Justin, pang iyaw, pambinta yan eh.
Jay! Jay, pang ano yan, Jay? Pangbinta?
Mura na ho yun. Nagbago na ang presyuhan ngayon.
Sabi, pang iyaw lang daw eh, pambinta naman kinuha.
Galunggong nga ay nag, ano na, mag-isang daan na.
Taka mo eh.
<laughs>
Bakit ka na?
Pambinta yun.
Wala doon eh.
Salamat mga idol, oh. Itong, ano, topic natin. Thank you.